Dito kami ngayon. Sa Lauton. Nandun yung mga babae sa baba. Eh, dito may kinuha lang ako sa sasakyan. At dito tayo. Ayan. Eto, nandito ang ano, pamilya. Umuulan ngayon dito. Eh, wala, naka-schedule na. Hindi na pwedeng mabago. Kaya naglagay kami nito, tolda. Ayan. Ayan. Okay din, dahil nga, ano, ito, nandito ang mga pamilya. Nandyan sila. Ating amigo habang buhay.
Together we fall, together we stand. Ganun.
Sa kanya galing yung manok, regalo niya. Yun ang kanyang hiling, ang pagpapala dito sa lugar na to. Yun ang kanyang hiling, kaya inalay niya tong kanyang mga alaga. Kaya yan si Black Eagle. Ayan. Tingnan nyo, laman, mapula. Eh kasi nga damo kinakain nito. Napakain ni Black Eagle ng damo to. Kaya ang karne niya parang baka. Manok siya pero parang baka yung karne niya.
Yung nasa Palawan kami.
Bigay siya ng baka. Ng ano? Baka. Baka.
Natutuwa siya pagka sabi sinabi niya.
Pulot?
O yung sa lupa.
Ah, yung pulot na.
Taga saan ba yan?
Hinuhuli pa lang yung hilo doon, pahirapan na eh. Palo.
Ayan.
Talo ka na doon. Ha?
Kailangan, ayan. Para lahat ng parte luto.
Oo, Bulakenyo, oo.
Yung si Sotto, oh, Bulakenyo yun. Pero maraming natutulungan, ha? May tulugan na.
Like, yung doktor, okay lang ikanya.
Pwede.
Nagmamantika yung masunog naman yung kable.
Opo.
May ano ka sa respetuhin mo yung sarili mo. Likas na lang, wala kang disiplina sa sarili.
So, konting-konti lang yan, ah.
Ito yung isang kakain natin ngayon. Ito siya.
Yung beer mo.
Wala na, ubos na rin.
Oo, ubos na. Butter. Garlic na ano.
Kay Kuya ba?
Amoy pa lang. Gracias.
Ari, ari, ah. Ano? Ano ba ito? Saan galing ito? Ano luto niya?
Yan ang tinola.
Tinola.
Eto, at kainan na kami. Ito mga pagkain. Yan.
Boss Eddie, huwag kang mahiyang kainin ring manok mo, eh.
Yan, tinolang manok, regalo ni Black Eagle. At seafood, regalo ni Mang Richie. At ang mahiwagang fried rice. Kay Mang Richie din yan.
Ah, isda. Isda. Mapait yata ito.
Kaya nga kinuha ko yung, ano, buntot.
<laughs> Bandang buntot, ligtas ka.
Wow, pait.
Hello, mga kabrother. Eh, dito kami. Dito kami sa lote. Eh, siyempre, linggo ngayon eh. Nagkainan kami dito.